Po at nakabihis na po si Dasit, kami maglalangoy sa dagat. At dahil po, birthday nino nga. Birthday nino.
Sino may birthday?
Sino ba birthday?
Kuya?
Ah, si Kuya Tunan daw po ang may birthday ngayon. June 28 ang birthday po ni Kuya Tunan. Kaya po kami maglalangoy. Ano, baby? Binati mo ba si Kuya Tunan?
Kumanta ka na ba doon, Kuya Tunan?
Kinanta mo si Kuya Tunan?
Ha?
Yan po, kasama po natin si Malay. At saka si Totoy.
Baka doon may namumukot.
At ito po yung may birthday, oh, ah.
Kanta mo nga, Kuya Tunan, kanta.
Kanta mo si Kuya Tunan.
Happy birthday to you.
Kinanta mo ba si Kuya Tunan kanina?
Oo.
At yan po ating mga kasama. At yan po, at malalim po ang tubig, oh. Talaga pong malalim. Nandito na po tayo.
Huy! Ay, wag agad ko kukuha. Dito. Ah, may pwede na yan. May, dito.
Naglalangoy. Mamaya, Tuti, malalim. Malalim, anak, mamaya. Tanggalin mo yung tsinelas mo, oh. Malalim, Tuti, ha, malalim. Wow!
Abay, kayo punta doon, bibi, at baka ika'y malunod malalim. Diyan lang ito sa babaw. Babaw na ang malod. Pag kinain ka diyan ng malaking isda. Pagdulip yan, pabayaan mo.
Yun daw po yung bundok ng Aurora. Layo. Si Gigi pinaglalangoy na rin. Anak, huwag ka lumalim.
Ang pot, may nagkakape na po sila.
Nini, halika na! Yay!
At ang pinagtatawanan ni Bayabas. Kain na na po.
Bayaw, Ate Lisa, kain ka muna.
Sige, sige, sige.
Kayo po magkape na.
Ate, pa ng kanin, Ate Lisa. Hindi may coffee shop. Oh, ba ito? Huy, ate.
20 ang kape ha? 20.
20 daw.
Ay, hindi ka nagpe-presyo.
20, 20 daw ang kape.
Pipoy! Pipoy! Lalo kayo si Pipoy ako kayo pagtimpla. Pipoy! Oh, pagtimpla mo. Pagtimpla mo.
Gusto daw itimpla mo daw.
Pagtimpla mo ako.
Nangat ng Tita
Papagtimpla ko daw po si Tita Diaw.
At yan po'y mabait.
Ito nagbabatay ng mga chikiting.
Hugas muna dapat kayo ng plato. Anong kamay. Si Malino lang mga.
Ah, dito! Ano naman umakan nini?
Wala kain kain.
Babalik.
Hindi bawal na lang ko yan, hindi nakain.
Ano, kasi ano, ikaw? Ay, may ito namang ulam na isda. Pahinga rin po ng isda.
Ang dami nga yan, ba't nga yan?
Ubo! Nakain!
Dami nga nila yung malita.
Oh, sarap ng isda.
Kain kain, anak. Huwag ka magalang. Hindi na tayo sasama pag tayo nakik.
Ay, may apo na.
Nakatikim ng dagat.
Hindi man kaya pa ito ko.
Kabisado na yun lagi ng
Siya akit ko si Pare Puga.
Kain po.
Magkakaroon sa kaldero yung tumulder ka.
Asawa. Eh, talaga kayo saluhan eh.
Bakit?
Sayang doon sa pinggan.
Kailangan yan. Kami pinagtitipid.
Walang away.
Nag-ano kayo? Nagawa ng bula.
Ay! Si Maloy daw po yung nagagawa ng bola. Ay! Abay! Ay! Ay! Oh! Nagano ka, Maloy? Anong ginagawa mo? Oh, galing. Tuti, malalim! Dustin, Dustin!
Su, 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 su.
Doon po yung dalawa ni Maloy at saka ni Loloy.
Tayo lang. Tayo ka lang. Tayo, tayo.
Hindi alam ng mama, huwag ka maingay.
Ang wala mga dalang pera. Doon kayo kay Pipi, pabili.
Ang pera tayo dala.
Ah, walang pera. Walang perang dala.
Ikaw babayad. Bayad ka, bayad.
Kaya babayad ko.
Ikaw babayad.
Aba, at sila pala kulang pa eh.
Sumakay ka
Ay, hindi po ako rin. Hindi ako. Dahil mainit po. Mainit po.
Hindi na ako nini. Ikaw po sumakay ka. Ina, ikaw na. Di, madali lang.
Oh, sakay na kayo doon! Sakay na!
Hindi papayagan ng walang life jacket.
Ay, si Boss, si Boss.
Ah, yung wallet mo. Ibigay mo kay Inay yung wallet mo. Ay, nakaw, yung aking busi, hindi pala kasama. Ay, si Boss, hindi po ang kasakay na. Ay, ganda naman yun. Pag sila yung
Oh, ikaw sakay.
Tapos mo.
Yan po.
Ito. Ng ano? Si Kuya Tunan nagluluto ng pulutan. Mamaya. At sino nga may birthday? Ha? Si Kuya Tunan, birthday ba ni Kuya Tunan? Sabi, happy birthday, Kuya Tunan.
Happy birthday, Kuya Tunan.
<laughs>
Kuya Tunan, biyawan, Kuya Tunan.
Kuya Tunan, ano ginagawa mo? Nag-iihaw daw po si Tunan. Tilapia at saka tambakol at pakoy. At may karneng baboy.